What's up mga quiz, mga atis? Welcome back sa aking channel. This is Quiz Alan at ngayong araw papanoorin natin yung Christmas Station I D ng Netflix Philippines. So this is the first time na makakaroon ng Christmas Station I D ang Netflix Philippines. So normally sa mga malalaking T V network ang uh, free T V network ang merong mga Christmas Station I D, and yun nga, T V five, G M A seven, saka A B S C B N. And now, itong uh, streaming service na kilala sa buong mundo ay nagkaroon ng Christmas Station I D para sa yung uh, how do you call it, branch nila <laughs> dito sa Pilipinas. So, excited ako magpanood yon. So, at bigyan ng reaction, diba? So, with no further ado, let's watch the video and later I'll be giving my reaction and opinion on the said uh, Christmas Station I D. So, let's go! DonBelle. Sino to? Kelvin Miranda sa Asikwan. Miles. Hindi ko kilala yung isang babae. J M De Guzman and sa si Alessandra De Guzman. And Alessandra De Guzman. Alessandra De Rossi. Ooh, Can't Buy Me Love. So, sa Netflix mapapanood yung kwan series nila. Hindi ko nabasa. Hindi ko rin siya kilala. Sanjo. Piolo. Sam.
Okay, ito yung napanood natin yung uh, Christmas Station I D ng Netflix uh, Philippines at na may title itong Kumukutikutitap ang mga Bituin sa Barangay Netflix. So this is the first time na nagkaroon ng Christmas Station I D ang isang streaming service. And we know kung gaano kalaki itong Netflix. It is the biggest uh, streaming service sa buong mundo. So hindi lang sa Pilipinas but everywhere, especially sa America. And wow. So yung song, uh, well, it's an old song na binago yung lyrics lang para tumugma to sa sa Netflix, di ba? Um, isa pa napansin ko is that majority of the actors and actresses in that video ay mga artista galing sa A B S C B N, and I think isa lang yung talagang yung legit na G M A artist, si Kelvin Miranda. So yon. So pero again, this is has nothing to do with the network war. So it's about the the Christmas Station I D. And uh, wow, uh, nakakatuwa lang na isipin na na sumabay rin sa uso yung yung Netflix sa uh, paggawa ng Christmas Station I D. Uh, even though they are not free T V, it's they are streaming service, pero still, di ba? And I think itong Christmas Station I D, hindi hindi lang just a Christmas Station I D, it's a more of a parang promotion ng mga upcoming shows nila, or upcoming uh, movies or series na ipa, na made by Filipino producers na ipapalabas niya dyan sa Netflix Philippines. And uh, isa nga nakita ko yung Bet Can't Buy Me Love na produce ng A B S C B N na, so this confirmed na um, ipapalabas sa Netflix yon. And we are not sure kung anong free T V siya lalabas. It's either T V five or A to Z or sa Kapamilya Channel. So, yon. And meron pang ibang pinakita pero I was not able to read it because nag-focus ako sa mga artista, yung mga kumakanta. And yun lang. So, nakakatawa lang na na, na yung Christmas feeling nandoon, yung happy-happy lang. There's nothing to do with network war, net, di ba? So, ang ganda yung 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 yung, yung ginawa nila na na Christmas Station I D, and um hindi masyadong napuno ng mga artista. They focus on sa mga mga yung mga upcoming na series nga na ipapalabas sa Netflix. So, yon. So, congrats sa Netflix Philippines at <laughs> Part ka na ng Pilipinas because gumawa ka ng Christmas Station I D. And congrats rin sa mga artista ng A B S C B N na nagkaroon sila ng bagong uh, parang place para for their talents, di ba? And napag binasa uh, inisa sa kong uh, kinilala yung mga artista kanina, di ba? Sina J M, si Alessandra, Piolo, Sam, sa DonBelle, sa si Miles, na yun, talents ng A B S na well, hindi sila, wala sila masyadong uh, program sa sa wala silang uh, projects right now na mapapanood sa T V five or sa A two Z or sa Kapamilya Channel, pero dito sa Netflix meron. So yun. So suportahan natin kung ano man yung mga series o movies na i-release o ipapalabas sa Netflix kasi uh, I'm sure it was done beautifully uh, and and yun, offer ng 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 mga ng Netflix to para sa mga Filipino. So hindi lang tayo manonood ng mga foreign uh, series or movies, but also mga Filipino and including mga Asians, di ba? So yun. So yan, nakakatuwa, nakakatuwa lang itong uh, ginawa ng Netflix Philippines. So welcome dito sa Pilipinas because <laughs> nagawa mo nga, nagawa nilang uh, magkaroon ng isang uh, Christmas Station I D. So kayo mga quiz mga days, natuwa pa kayo doon sa ginawang uh, Christmas Station I D ng Netflix Philippines? Mag-comment kayo dito sa baba. At kung nagustuhan nyo naman yung binigay kong reaction at comment, mag-comment kayo dito sa baba. At babasahin ko lahat ng mga comments nyo at susubukan kong mag-reply pabalik kung kailangan sa mga comments nyo. So, uh, bago ko i-end tong video na to, please don't forget these four things while watching my videos on my channel. Comment, like, share, and subscribe to my channel, The Allansky Show, Ang Pinoy Talaga Channel, Proudly Promdi Vlog, Vlog, Proudly Promdi T V, Proudly Promdi T, From T T V, uh, <laughs> The Way Utal Utal, The Madlang People Presents. So, five channels, five uh, choices para sa inyo para manood mga iba't ibang uh, types of videos, vlogs, reaction videos, and compilation videos. So, there you go! Have a nice day sa inyong lahat and thank you very much. Bye-bye!